Guys, oh guys, luoy kay siya guys. Kabalo siya mo bagos guys. Ano pa yung edad guys? four years old. Guys, ako nang libre gupit guys. Kay wala na yung mama papa guys. Patay na yung mama pero yung papa buhi pa, pero giabandon siya guys, giabandon guys. Wala siya ikuan guys. Wala siya gitagad guys, yung mama guys. Hmm. Katawa si Dot Dot guys, guys. Artista na ka Dot. Kabalo siya mo bagos guys. Ako guys, di ba ako kabalo anak guys ay. Mag video video mi. Guys, tanaw gud guys. Oh, kabalo siya guys. Oh, na. Oh. Kabalo siya unsaon pagbagos guys. Hmm. Palitin ninyo og sanina si Dot Dot guys og kuan guys. Wa pa ni siya ni eskwela guys. Mag five na siya, four years old, mag five. Wala man sila, pobre kay sila guys. Hmm. Napo isa diri akong apo guys oh. Ara guys.
Ay kung kapilawik, kapilon pa ka
Eskwela na guys. O apo. Si ano, kinsa yung pangalan nimo? Ang pangalan nimo ba? Kusga pud uy, kay di kadungog ang mga viewers. Ang pangalan nimo daw? G-Mark do guys. This kay guys.
Busy kay ka.
Na, bugoy kay guys. Bugoy, bugoy kay nga bata guys. Bugoy kay ni guys. <laughs> Ano guys, uh, dot dot this. Okay guys, so, siya kadula guys. Gidala na ko na si Baby G Mark diri guys para makitag bata ning bataan ni guys oh. Kay kuan guys. Wala siya galaag ba, wala siya laglag na siya diri sa bukid guys. Luoy kay guys. Sponsor ninyo sa nina guys. <laughs> Joke lang guys ha. Eh, wala ko nag-ano sponsor guys. Gibidyo na nako si Dot Dot kay naluoy lang ko guys kay wala siya mamagpapa. Giabandon siyang mama. Kabalo na siya mag-ano oh, magbagos. Laban ka guys. Walay four years old nga kabalo maging ani guys, kundi kanila nga bata guys ang kabalo mo bagos og silihig pangbaligya nila ni guys. Oh. Na baligya nila na guys. Smile dot. Tanaw diri dot. Smile. Oh, di ba? Butan kay si Dot Dot guys. Na maluoy mo sa iya guys. Bye bye na guys.
Babay na babay na sa inyong duha. Pagbabay mo bi. Babay na sa mga guys. <coughs> Kulira. Babay na Baby J Mark. Bog itlog.